Okay mga boss, so ito pang last na dala ni Kuya Leo, yung Ace C A five. Ang problema nito daw ay umusok. So buksan natin, saglit lang, nakapang ano pa pala. So ito na mga boss yung laman ng Ace C A five. Yan. Medyo kahawig din to ng B six hundred, kaya lang yung B six hundred may display dito. So dito, sabi ni Kuya may umusok daw, tingnan natin. Una dito muna. Kadalasan kasi dito ko nakikita yung sunog. Sa isahin natin. Hindi na natin to tinisting para ma-prevent na yung paglala pa. Wala naman. Wala naman. Wala naman. Sa mga nagtatanong pala, ito yung supply ng ano, uh, Ace C A five. Ayan. eighty, forty, zero, forty, eighty volts. Yan yung supply niya. Uh, ano to, uh, parang ano, class H style. May high and low supply or voltage. So tingnan natin dito sa kabila. Ayun, mukhang nakita ko na mga boss. Ayan. Ayan. So may nasunog nga. Ayan oh. Ayan. Ayan. So may nasunog nga siya dito. Ibig sabihin itong itong channel na to ang titingnan natin. Sa kabila kasi mukhang wala naman. Wala namang problema. Tingnan natin na maigi. Mukhang na-repair na rin kasi may mga silicone compound na dito yung channel na to. So tingnan natin na maigi. Baka magkamali tayo. So wala. Wala naman tayo nakita ang problema. Kalasin natin to mga boss. Kalasin ko to. So ito mga boss yung board, nakalas na natin. So far parang wala namang gaanong sunog. Pero mas mainam pa rin na ano tayo, uh, di tayo magpakasiguro. Kalasin natin to, yan, mga transistor. Double check natin yan kung ilan na nasibak dyan kasi may sunog eh. Tapos i-check natin tong dalawang ano, driver transistor niya. Uh, ito, ito yung pinaka final driver, pero check pa natin yan para sigurado. Yan. So saglit lang mga boss. Tingnan nga natin. Halos wala naman. Hindi naman kasing lala nung ano, uh, ginawa natin dating B six hundred. Okay. So kalas-kalas tayo muna tayo. Okay mga boss, so dalawa yung nakuha nating sirang transistor. Ah, shorted na siya. Ah, tester natin. Teka lang. Ah, tingnan nyo yung ano, collector emitter na lang i-test natin. Ayan. Pag binaliktad mo yan, may palo pa rin. Ganon din tong isa. Yan. Palong-palo talaga. So dalawa, dalawang transistor, dalawang base resistor, dalawang emitter resistor. So sunog. Ito naman open na. Open na. Yan.
Yan. Wala na talagang palo. Ganon din tong isa. Itong ano, kinalas ko pa rin itong driver transistor dito para makasure. Kasi kung may shortage dyan, uh, lalalim pa din doon, uh, atras pa tayo. So wala naman. Kaya sa tingin ko safe na to. Safe na tong ano natin, uh, ano. Magsusukat na lang tayo ng bias muna bago tayo mag ano, maglalagay ng panibago at ibabalik natin yung iba. Ipwesto ko lang ulit mga boss. Okay mga boss, uh, tawag dito, oh. Ayan na. Uh, wala pa yung ano, susukatan natin ng bias dito dulo-dulo. So ngayon dito wala pa tayong masukat kasi wala, hindi ko pa nailagay. Tapos chinek ko pala yung fuse. Uh, putok din pala yung fuse nyo. Oh. Ngayon ipa-power on na natin, tapos titingnan natin dito sa likod. Yan, naka-test bulb po yan. Yan, umilaw na malakas ang test bulb. Unti-unting nawala, nakailaw pa yung ano. Tingnan natin kung mawawala yung protect. Yun, okay, nawala. Ibig sabihin good yung isang channel. Ngayon, uh, susukatan natin ng bias. Ito lang. Kunin ko lang yung tester. Yan, dito ta. Uh, kung uh, normal na yung biasing nito. Uy! Bakit ganito biasing nito? eighty-six. Bakit ganito? May problema pa siguro. Alamin natin mga boss, mukhang may problema oh. May problema, saglit lang. Pag-aralan natin yan. Okay, balik tayo mga boss. Naglagay muna ako dalawang driver transistor. Then, susukatan natin uli kung ganun pa rin. Kasi nakalimutan ko kailangan pala ng ano. Naging excited lang tayo on. Okay. Testerin natin. Ayun, meron na, point three. Sa kabila, point three. point three. So, ayos na to mga boss. Okay. Maglagay na lang ako ng mga power transistor, then mag-audio test tayo pag ano, pag okay na. Sumabog, nung sumabog pum-, bumigay yung fuse. Buti dalawang ano lang. So, saglit lang mga boss, uh, prepare ko lang yung mga transistor at saka yung mga ikakabit ko. Okay mga boss, so naikabit na natin yung mga transistor. Uh, ito, naka-ready na yung input kasi channel A ang may problema. Channel A din na speaker. Volume nga, baka sumigaw. Mahirap na, mawarak yung speaker ko. Try ko munang i-testing saglit, nakadaan pa ng test bulb yan. Okay. So, antayin natin mawala yung kulay pula doon sa protect. Tsaka mag-switch yung relay. Andito palang relay ng ano. Yan. Okay. Okay. On natin. Ayun. Okay.
Gumana na. Yan, gumana na. So tama nga tayo, sira dalawang transistor, uh, dalawang emitter resistor, dalawang base resistor, isang fuse. Ngayon, ah, uh, try ko ngang i-testing sa channel B kung okay itong channel B. Subukan natin, channel B tayo. Yan. Okay. Okay. Okay, baba natin. Tapos i-testing ko na siya ngayon ng ano, ng direkto na sa test bulb, wala na. So, ah, charger ko. Ah, wag na nga ito muna ang charger. So, idiretso na natin siya dito. Ayan, oh. So, nakadiretso na siya. Saka, i-on natin. Baba muna. Ayan. Okay. Ayan, tayo natin mag ano. Ayun, bilis. Okay. Ayos na. Ayun, nadali. Okay, off natin. Okay. So, lipat ko ulit sa ano, channel A na nakadirekta na sa relay, o sa ano, sa test bulb. Okay, volume. Okay. So, ayos na. Yan yung sira. So, pause muna natin. So, paano yan mga boss? Hanggang dito na lang yung ano, yung video natin dito sa C A five. Ah, napansin ko lang ang kaibahan niya pala sa B six hundred. Ako, tingnan, gawan ko lang siguro ng hiwalay na video, pero tingnan ko lang kung kaya ko pa ng oras. Ah, pwede naman tong gawin na testerin lang tapos hindi na tanggalin yung iba. Mas mabilis na paraan yon. Kung halimbawa tinatamad o madalian, pwede namang testerin lang yung ano, pwede naman testerin sa board na hindi nakalasin. Mas mabilis sana yon. Kaya lang, ang ginawa natin, siniguro natin mahirap na. <laughs> Baka mamaya may leakage. Ah, kinalas ko talaga isa-isa yung transistor. Alam ko pagtatawanan ako dito ng mga expert sa pagre-repair ng power amp. Kasi bakit mo pa kinalas lahat? Eh, kitang-kita naman dalawang transistor lang sira. Pwede naman tanggalin na lang doon yung dulo-dulo tapos kabit. Eh tayo naman nanigurado at medyo baguhan sa repair. Kaya ganon, <laughs> naninigurado lang, mahirap masibakan ng pyesa. Pero yung sinasabi ko nga sa mga expert, alam na nila galawan yan, hindi na nila kinakalas yan. Mga hanggang dito na lang siguro mga boss, nabubulol na ako. <laughs> Hanggang dito na lang at natapos rin yung tatlo. Pero yung kasunod nito, C A five pa rin kay Kuya ano. Tingnan ko nga sa listahan ko.
C E five pa rin ang kasunod nito. Kay Kuya Randy Angeles, yan. Half channel naman yung kasunod nito. So, takpan ko na to at mag-upload tayo muna ng ano, ng Reels.